Dahil day off namin ngayon, wala kaming pasok sa trabaho. Sa palayan muna kami mangunguha. Yan guys, mga kasama ko. Mga tito ko. Oh, tingnan nyo. Dahil libre lang to, talagang kukunin na. Madami pa yan, oh. Marami pa kami kukuhain guys. Oh, nakita niyo naman. Hawak ko. Hawak ko ang palay. <laughs> Guys, ito kami ngayon. Day off kami sa trabaho. Wala kaming work ngayon. Kaya yun. Oh guys, nakita namin yung kasama ko. Nanguha na rin ng palay. Libre lang to eh. Di ba? Oh, nakarami na kami guys. Lalo pag ito yung nakuha namin.
Ganda ito ah, kay Roger ah.
Ha?
Oh, pinipili niya eh.
Pili yan eh, pili. Oh guys, nakita nyo naman oh. Mga kasama ko guys. Yung isa pa na doon. Doon, meron din kami mga kasalo. Day off ngayon, day off. Day off ngayon guys, kaya ito kami ngayon.
Ha? Alam niya isang nito? Alam niya?
Dahil palibre lang sa amin. Ito.